So hello guys! Welcome to my vlog! So for today's video guys is pupunta po tayo sa Tingog Center para po kunin yung napanalunan nating raffle na cellphone from Ma'am Mariquita Padua Ortega. So yun nga guys, at isa po tayo sa mapalang nabiyayaan ng cellphone. So nagpa-raffle po si Ma'am Mariquita, yung tumatakbong mayor po dito sa amin. At nagpa-raffle siya ng fourteen pieces na cellphone. So, isa po tayo sa pinalad. Kaya tara, let's guys! At kunin na natin yung ating napanalunan. Let's go! So, yun po guys, iswertihan lang po talaga. So, hindi ko rin po in-expect na maisa po ako sa mapipili. Kasi pang nakalagay dun sa kwan ni Ma'am Mariquita is kailangan mong i-share yung love nyo ng kung saan kayo nagsimula ng partner mo. So, kasi po yun is paraffle po niya nung Valentine's. So, yung caption ko po doon is sobrang konti lang guys. Ang nilagay ko lang doon is family is love and powerful love. Yun lang po. Tapos hashtag yung kay Ma'am Mariquita. And then yung picture po naming mag- mag-aama. So, picture ni Apo ko and ni Papa ko and ako. So, yun guys, hindi ko po talaga in-expect na isa pa ako sa mapipili. So, swertihan lang po talaga. So, nagulat na lang po ako nung chinat po ako ng isa sa mga nanalo din, na nanalo din daw po ako. So, yun guys, sobrang saya, unexpected blessing for Valentine's Day.
Hindi ko. Na makatutod. Di ba napangkaiti?
Dita ba, jay manong. Kuha na dati office na.
Sila.
So, ayan na nga guys, at nandito na po tayo sa Tingog Center. Tara, let's! So, ayan nga guys, at nandito na nga po tayo sa Tingog Center at nakuha ko na rin po yung cellphone. So, dyan po is nakikipag-transact po si Ate Marites sa nagbabantay po dito sa Tingog Center para po doon sa pagpapalaser ng mata ni nanay at humihingi po kami ng tulong sa kanila para po males po yung gagastusin ni nanay sa pagpapalaser ng kanyang mata. So, ayun na nga guys, at nakuha na po natin yung cellphone na ating napanalunan.
Yes.
Sana all!
<laughs> Oh, I got it, the phone from Ma'am Marikita.
Sana all!
So, nakuha na po natin yung pabigay ni Ma'am Marikita na phone. Tayo po ay nabunot sa kanyang paraffle. Oh, anong masasabi mo, Yumi?
Sana all! Come on!
Ay, may iPhone siya.
Oh, adi may iPhone ka.
Ah, thank you, Ma'am Marikita Ortega.
May phone ka. Uy! Uy! Solid.
Unboxing na this.
Solid North.
<laughs>
So, ayun na nga guys, at i-unboxing na po natin yung ating napanalunang cellphone. Let's go! Oh my God. So, isa po siyang Infinix Smart nine for sixty-four gigabyte. So, ayan siya guys. So, ayan guys, may kasama siyang cord, adapter, and tsaka case.
Salamat po sa pagsama sa akin. Bye! So, that's it for this video guys. Hope you like it. Thank you for watching. Bye! Love, love you guys.